Ayan, ang bida naman po natin today ay isang female celebrity na inakusang iba ang tatay ng pangalawang anak nila ng mister. Pero sa D N A test naman daw na ginawa ay positive na anak talaga nila ang second child nila.
'Yan, alam mo
Oo, di ba?
Naloka ako dun sa pa-D N A test pa, ha.
Oo.
Oo, pero alam mo, tatlo na ang anak nila, ah, para magkaroon pa ng issue sa pangalawang
Oo.
Issue.
Oo, oo, correct.
anak nila, 'di ba? Oo.
Pero naloloka ako dun, ah, talagang may D kung may D N A test, may trust issue talaga.
Pero may trust issue. Oo. May trust issue.
Oo.
Pero tutik na nakaalis na yung isa, bago na pati na yung anak nila, di ba?
'Di ba?
Ah, o so ang thinking siguro nung aktor is sumalisi parang gano'n, nasalisihan,
Oh.
Oo.
'Yun siguro, pero napakaselan ng ng issue
gano'n? Oo, ang
Oo.
natin, ah, ang hirap husgahan pero napatunayan na siya
hirap, ang hirap. Oo.
Na anak niya.
talaga, anak niya talaga, 'di ba?
Correct, oo.
'Yun.
Kaya,
Naku, naloka kakaloka si
Oh.
kaya minsan talaga may D N A test talaga dapat, di
aktor, ah.
Pero alam mo na minsan kasi 'pag nag-aaway kasi ang mag-jowa minsan may mga ganyang issue na, "Ay hindi ko anak 'yan, ay mana may mga
ba? Oo. Oh, nangyayari. Hindi kaya anak, oo.
Hindi ko nga kamukha yan
gano'n-gano'n.
Sa
'no,
Oo, may mga
totoo,
mga gano'n.
gano'n-gano'n.
oo, totoo yung friendship.
Pero sa totoo lang naman, eh, anak naman talaga niya,
Oo.
Oo, yun lang.
Mm.
parang gano'n.
So, nagda-doubt-doubt lang siya, di ba?
Pero 'wag gano'n kasi kawawa ang mga bata, 'di ba?
Oh, actually, mga bata ang diyang apektado. Baka mamaya marinig mo, <laughs> hindi pala niya ako alam, mami.
Oh. Oh, baka tumatak sa utak niya o baka umano, 'di ba?
Baka tumatak. Correct.
Oo.
Oo, alam mo ay isa sa sample natin diyan na na issue nga noon na matagal ring issue yung kay Inigo tsaka kay Piolo, 'di ba nakakaloka din yung mga tao noon
Ah,
Oo.
'no? 'Di ba na kini-question, 'di ba?
kino-question. Pero talagang anak ni Papa P, kamukha.
Kasi parang hindi raw hindi raw magkamukha, pero magkamukha naman na ngayon kung
Magkamukha.
Mm.
tititigan mo tsaka yung boses, 'di ba?
Correct.
Ayan.
Oo, yes.
Anyway, hula-hula na po kayo kung sino itong tinutukoy namin na nagda-doubt kung anak niya yung kanilang second child.
Mm.
Diba? So, another clue, meron pa ba kayong madadagdag?
Ay, tama na 'yun, 'di ba?
Tama na 'yon.